Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga taga-subaybay dyan sa ibang panig ng uh, mundo. Ah, dyan sa, lalo-lalo na dyan sa Thailand, sa U S, sa Canada, at sa ibang panig pa ng ating mundo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bago mga subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat na may lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mga tinatalakay na mahalagang mga usapin, lalong-lalo na po sa mga usapin patungkol po sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Sa araw po ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan ho natin, ah, Alice Guo! Ah, Alice Guo, sinuspindi na ng Ombudsman. Ah, ayon po sa ating natuklasan at ating nabalitaan, sinuspindi na po ng Office of the Ombudsman ang mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo at dalawa pang opisyal ng lokal na pamahalaan ng hanggang anim na po, ah, hanggang anim, anim na po, hanggang anim na buwan. Ah. Nangyari ito matapos po na magsampa ng reklamong graft ang Department of Interior and Local Government o D I L G laban kay Guo dahil sa iniulat niyang pagkakasangkot sa isang ni-raid na Philippine Offshore Gaming Operation o POGO sa kanyang uh, lokalidad o sa kanyang nasasakupan.
Ayon po sa D I L G, ang mga reklamo ay inihain sa Office of the Ombudsman noong Mayo twenty-four, two thousand twenty-four at nag-ugat sa pag-i-issue ng permit sa Hongsheng Gaming Technology I N C. Sa kabila ng hindi pagkumpleto ng kumpanya ng mga kinakailangan at pagkakaroon ng expire na lisensya mula sa Philippine Amusement at Gaming Corporation or PAGCOR, dahil sa kapangyarihan at otoridad ni Alice Guo, malaki ang posibilidad na maimpluwensyahan o maimpluwensyahan nila ang mga saksi o pakialaman ang anumang material na ebidensya sa kaso, sabi ng Ombudsman sa isang siyam na pahinang utos. Maliban kay Guo, ang iba pang inutusang suspindihin ay sila Business Permit at uh, Licensing Officer Edwin Ocampo at Municipal Legal Officer Adin Sigua. Kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal ko mga kababayan, sa naalala ko lang, noong Marso trese, ah, ni-raid ng mga autoridad ang isang sampung uh, ektaryang lugar na pinamahalaan ng Sonyuan Technology I N C at natagpuan ang ilang device na sinasabing nauugnay sa mga operasyon ng Pogo. Mahigit, ah, kung saan mahigit walong daang Pilipino at dayuhan ang nailigtas sa isinagawang raid dyan sa Pogo. Ah, nandiyan dyan sa Bamban, Tarlac. Ah, kung hindi ako nagkakamali rin, ah, dati lang ni-raid yung ano na yan, yung complex na yan noong two thousand twenty-three nang ito ay pinatakbo ng Hongsheng Technology I N C na ngayon ay inilink kay Mayor Guo habang nag-a-apply siya uh, para sa letter no of uh, no sub uh, objection para sa license ng complex na yan na makapag-operate uli uh, o makapag-operate pa rin. Ah? Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ang nabanggit na mga tanggapan na ito ay nakahanap ng sapat na batayan upang maiwasang masuspindi sina Alice Guo, Edwin Ocampo at Adin Sigua na isinalang-alang na mayroong matibay na ebidensya na nagpapakita ng kanilang pagkakasala na ang mga paratang laban sa kanila ay nagsasangkot ng malubhang maling pag-uugali, pagsasagawa ng makakasama sa pinakamahusay na interes ng serbisyo at labis na pagpapabaya sa tungkulin na maaaring magdulot ng kanilang pagkakatanggal sa serbisyo. Ayon ho yan, mga minamahal kong mga kababayan, sa Ombudsman. Ang kanilang patuloy na pananatili sa opisina ay maaari pong makapinsala sa investigasyon ng kasong isinumpa uh, o sinampa laban sa kanila. Dagdag po yan ng Ombudsman. Si Guo, Ah, si Guo na ang nasyonalidad bilang isang Pilipino ay kinestyon o kinestyon ng mga mambabatas ay napag-alaman po, ah, napag-alamang incorporator ng Baofu Land Development I N C na nagmamay-ari po ng lupain kung saan ang complex na yan na tahanan ng mahigit thirty-six na gusali, isang swimming pool at mga luxury car ay matatagpuan ho dyan sa nasabing na uh, na-raid nga na Pogo, ah, na Pogo Hub, na kung saan involved po dyan etong si Alice Guo. Kung maaalala ho ninyo mga minamahal ko mga kababayan, dahil sa mga pangyayaring ito, sa totoo lang, noong umpisa pa lang mga minamahal kong mga kababayan, nung uh, sinorbi po nila Senador Risa Hontiveros yung Pogo dyan sa uh, Tarlac o dyan sa Bamban Tarlac, una na po niyang pinanawagan ah, sa kanyang mga kasamahan na dapat magkaroon ng preventive suspension etong si Mayor Guo o etong si Alice Guo. Ah, dahil nga sa mayroon po silang natuklasan o nalaman na na isang impormasyon na mula po sa kanilang mga informer, ha, doon sa pinagkakatiwalaan nila mga informer, ha, na kumbaga eh talagang nung ni-raid po yung Pogo na yan, nakatanggap po sila ng impormasyon na sinubukan daw nitong ni Alice Guo, ha? Sinubukan daw itong ni Alice Guo na hadlangan yung pag-iimbestiga ng mga otoridad dyan sa sinasabi nga nga thirty-six na mga building na, na kung saan dyan nakatayo. Ah, ah, ah sorry, ah, nung nalaman ni Alice Guo na ni-raid, sinubukan niyang uh, hadlangan. Ah, sinubukan niyang hadlangan yung uh, pag-iimbestiga ng ating mga kapulisan at iba pang mga departamento ah, dyan sa sinasabing Pogo. Kaya nga, nung nalaman ito, ah, nung uh, nalaman ito ng ating uh, ginagalang na si Risa Hontiveros, ah, eh talagang uh, inuna niya talaga na i-request sa ating mga o sa kapwa niya mambabatas na i-suspension, uh, maglag, mag-ano agad, magbaba agad ng uh, suspension laban dito kay Mayor Guo kasi magagamit niya nga yung kanyang kapangyarihan bilang mayor dyan. Ah, so, Dahil nga dyan, di ba, talagang uh, kumilos na itong ating mahal na Pangulo. Ha? Eh sabi pa nga ng ating uh, Pangulo, ng ating uh, uh, ginagalang na Risa Hontiveros, sabi pa nga niya, sana lang hindi pa huli ang lahat nung nag ano siya, nung nag-request siya. Walang alinlangan na may kaugnayan, sabi ni ano ni Hontiveros, na walang pag-aalinlangan na may kaugnayan din itong si Mayor Guo sa Pogo. Ha? Dagdag ho ito ni uh, dun sa mga sinabi ho ni Senador Risa Hontiveros na may kinalaman din sa mga aktibidad itong si Alice Guo sa Pogo sa Bamban. Ha? Kaya kasi nalaman ng gobyerno natin na sila din yung pasimuno dun sa hacking at surveillance activities, ha? Dito sa sa ating bansa. O, 'di ba yung mga hacking-hacking na, naalala nyo yung mga nagkakaroon ng problema sa mga uh, ano ng ating bansa, uh, mga departamento ng ating bansa. Sila pala ang may kagagawan. Ah, hindi natin alam anong motibo nila, bakit kailangan nilang i-hack. Bakit kailangan nilang i-hack, lalong-lalo na yung mga napaka-importanteng mga do, ano natin, ah, uh, departamento, kagaya ng PhilHealth, yung S S S, oh, hinak nila yan eh. Oh, tapos para maibalik, para maano, kailangan magbigay ng ganito, ganyan. Diba? Eh dapat yung sisihin dito, mga minamahal ko mga kababayan, yung mga nasa gobyerno nga. Yung mga nasa gobyerno na maka-China. Sino ba yung mga nanunungkulan dati na maka-China hanggang ngayon ay may mga katungkulan, di ba? Alam naman natin kung sino-sino yung mga yan. Tingnan nyo sa mga nangyayari ngayon, hindi nga nagsasalita si Sara Duterte. Di ba? Hindi nagsasalita si Sara Duterte. Mga minamahal kong mga kababayan. Oh, anong aasahan natin? Kaya pasalamat na lang ho tayo dahil meron po tayo mga katulad na uh, ni Sherwin uh, Gatchalian. Yan. Oh, meron tayong katulad ni Hontiveros at iba pa. Diba? Ni Loren Legarda. Loren Legarda, tama ba yun? Oh, parang ano ah, parang newscaster yun ah. Ah, Karen Davila pala yun. Oh, naalala ko. Oh, di ba? Oh, kaya mga kababayan ko, pero pasalamat tayo kasi talagang ginagawa ho ng ating gobyerno yung kanilang trabaho. Kasi nga, kitang-kita naman ho yung lahat ng kasinungalingan ni Alice Guo, lantaran na eh. Simple lang daw siya pero may helicopter. Simple lang daw sila. Pero meron siyang, uh, nung fourteen years old pa lang siya, maniniwala ka, meron na agad siyang uh, half million. Yan ba yung simple? Ang ganda naman ng pagkasimple na yan. fourteen years old ka pa lang, may business ka na. Ang laki pa, 'di ba?
Oh, paano sinabi ni Alice Guo na hindi sila mayaman? Eh, da, eh sa laki ba naman nung ano eh, di ba? O baka takot lang silang singilin ng gobyerno sa kanilang tax. O, yun lang naman yun eh. Kasi kung kuwekwentahin talaga, o teka, o, di ba? Napag-usapan nga dyan sa Senado. Kaya na kailangan kapag ka kumikita ka ng ano, dapat dinideclare mo yun dun sa ano mo, dun sa, dahil nagtatax ka nga eh, di ba? Dapat nakadeclare yan doon. Eh pero wala, tinago eh. Sigurado isa yan sa sisingilin sa kanila. Malamang at sa malamang. Talagang sisingilin sila. Di ba? Pero ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, salamat na lamang ho sapagkat tuloy-tuloy po yung pag-iimbestiga ng ating uh, gobyerno laban ho dito kay Alice Guo at sa iba pang mga Chino na nandito po sa ating bansa. Muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming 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 salamat po.